Ang dami nila ay magkakain ito.
Ah, pagkaganda tiyo.
Ay. Oh, ah, ang sarap. Oh. Oh, ay. Ari nila ito yan, yung kulong yan. Matay ko tiyan ko. Oh. Ulit ko na kinardang nagtek nagluluto yung matandang pa rin. Oh. <laughs> Lalaki
Ayan po, tayo po kukuha ng singkang. Ilalagay natin sa tahong. Oh, ayan. Hmm.
tayo ng patsam.
Yeah, si Tiyo po ang magluluto. Tiyo PUROY. Yun, kutsara Tiyo.
Ha? Ano, ano, ang sibuyas.
Bawang, luya. Tika, nakahiwa.
Ang daming sibuyas ba?
Ha?
Sabi ba ito sa kaputing aray?
Oo, gusto mo ba?
Ay ito, kakakuha din sa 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 dugo daw.
Ayaw, magdala, magdala.
Ari ba ina tinong ina, pangin na.
Oo, wala ko, manguha ka na.
Kukuha mo muna ako, di mo na pa ako lang kakay.
Oo, hindi pa naman kakain. Tiyo.
Alam na dugo ata.
Ay, ari nga yan, hala.
Pa.
No, ayan, uli, ang kahon.
Ano ba tinuluto yung Tiyo?
Hmm.
Ano pong luto yan?
Ay, masyado, bisa.
Pacham.
Oo. Wala ko matuyo. Wala ano.
Meron.
Ko tuyo. Ay, hindi sa bayari.
Oo ah.
Hugasan.
Oo ah.
Hugasan. Ay, kilala ko, wala na.
May tahong ah.
Ah, may tahong ba?
Oo.
Ay, ay, ito may hugas na.
Oo.
Tula. Hindi pa sunog. Ito magaling ang panggatong. Ito asin, konti.
Yan po sa taas yan, Tiyo.
Ah, ah, magaling na rin. Yung ano sila una.
Ganyan po ba talaga nilagyan ng asin nung una?
Oo, sukil.
<laughs> Gaman.
Hindi pa kala ko yung tapong.
Ano ba ito?
Ay, mo, parang sa atay diya.
Ay, saan po nabili ng ganun?
Sa Sabado sa palengke.
Meron pa kaya?
Ah, wala na ngayon.
Tiyo.
Hmm. Wala.
Ano daw ang inilalagay ng mga ano, sa tuyo.
Ano ba yung nakalagay na yan?
Oo, pampasarap oo.
Right!
Pwede nga po bang ganyan?
Abay, oo ah. Hindi kakari mo tamis-tamis. Ah, ah, masarap ang pang ulam, baba.
Tiyo, ari kahit hindi na gutgut, ah, maliliit naman na ano.
Huwag na, huwag na. Hugasan mo na lang. Ganyan na. May pagdalan pa.
Ay, hala.
Susunod.
Nariyan po tiyo ang tuyo.
Ano nga, susunod-sunodin ko lang rin sibuyas. Magaling yung panggatong, host.
Aba, hindi ari mahina.
Hindi nga.
Ah, ah, miski labubin.
Yan, dapat yung balat ng baka yan. Oh, sabi sa ibabaw.
Ano?
Yan, nakatapat sa asuhan.
Ah, siya nga, ano.
Yan pa para pa pagdalit sa iyo, ha?
Ang balak naman.
Ay, ari, matagal. Kaya ka lang si Maga.
Ha?
Kaya ka lang si Maga.
Maga pala igagyak na, ating ka na.
Mm-hmm.
Ha, dinali na ni Tiyo.
Ah, okay.
Right, ah, soft drinks, oh. <laughs> Ano kaya?
Ah, ang sarap nito eh. Ay, tumbitin pa ito labit eh.
Ay, bibigyan ka pa.
Ay, ito.
Ay, hala, oh. Hmm, ikaw maglagay.
Hmm.
Yes, Tiyo PUROY po, ang bumalasa na ating ulam.
Ah, ba? Ay, tama na.
Kaunti lang po.
Oo, ano.
Yan na. Ano pang ilalagay po diyan, Tiyo?
Abay, di rin. Pagkulo niya, rin madali ang tahong niya.
Ha?
At tatakluban. Oh.
<laughs>
Mm. <laughs> Ah, sarap ito.
Ako pala sa ilag ba ng pagluluto? Ako ganun din naman, si... Oh.
Mm.
Ako ganun din magluto.
Mm. Takob, napalaklob ka.
<laughs> Wala akong pang-gob dito ay.
Ay, ah.
Huwag, madumi yan. Dahon.
Maganda na.
Oh, biyahe na, no? Ay, ako pala sa iyo, manay. Nag... <laughs> Yung pag...
Kaya anin pa.
Hindi, pag nagluluto ba ginaganon ganon.
Kaya anin pa ba?
Wala, <laughs> eh, ngayon ko lang nakita dito sa video.
Ipagin mo lantay.
Yari na, ano, tiyo?
Oo, ah.
Ay, ano ba ayos na panlasa mo?
Oo.
Ay, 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 takpi. Yan. Yan po ay pinantakap sa kanin, yan, no?
Oh, dahon, native.
<laughs>
Tama. Nasa bundok. Hmm, pagkulo haluin.
Magaling ka talaga, tiyo, ano?
Ayos niyan. Ah, sarap niyan. May nasabaw na kusa.
Ano kaya?
Mm-hmm. Sasabaw.
Yung tiyo, may tinapay pa din na, mga Ur Uraro.
Ay, ako na. Ay, ako kakain na. Ay, ako.
Meron pa din, eh.
Huwag na, huwag na.
Ayun ba? Ah, ay, yari.
Eh, sos. Ay, ang galing ng panggatong.
Malalaki pati.
Ang ganun nga maganda, malaki.
Hindi agad nauubos, ano po?
Mm, hindi ito sampati. Hindi kayo magyaon.
At mo, gangga binti <laughs> naman ay.
Mm, mauwi.
La, lalo na po kung batino. Ah, ay, ay.
Ako nung una ako nasa linang eh.
Ha?
Ako ko nasa lupa. Gaya kalaki ko kahoy, batino, mahaba.
Sumusublong.
<laughs> Kahit mga isang di pa.
Ah, dalawang di pa.
<laughs> Ay, mantak nga ay. Pag-aahonin na, kung bagay na, nakatukod din tatapakan ng bata, ay taob.
Abay, kung ay naman ah, may mataas akin to ko.
Eh, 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 yun na nga, ay, pagkakain na nga ay natapakan yung panggatong ay lipat ang kaldero.
Hmm. Ah, hindi na, hindi ako siyang puspuro.
Bakit? Sudlong na sudlong.
Oo, oh, dadala ako ng gano'n. Pag ko yung watwatala ang bagay, mayroon yung mga tumir ng matanda.
Oo. Ano tiyo, magkakain na yan.
Ay, yun pa naman. Hmm.
Kulang po ba sa sabaw tiyo?
Ay, tama na, ari. Tama na sa mga ari.
Dito tikman. Ano nga sa iyo yung lasa?
Ay, ang sarap. Sarap asin. Eh, sarap.
Wala, dagdagin na asin.
Ngayon, tama-tama. Ay, di ba?
Lagyan ko pa ba ng panggatong? Naay po kasi tiyo yun. No?
Huwag na, tama na yun. Nakulo ay.
Pero kulong-kulo ano.
Ay, matindi yun.
Gusto ko tayo nasa Ruryabo ah.
Ah, ah. Hmm.
Tatakpan uli niyan.
Hmm. Parang ba? Isa pang kulo ah. Hmm, tama pa naman na wala man tayong gagawin eh. Ang dami nila nagkakain din ito.
Ah, pagkaganda tiyo.
Yan. Oh, ah, ang sarap. Oh. Ay, ay. Ari na ito yan. Yung kulo yan. Bakit konti ito. Hmm. Ulit ko na kinarbang ng tek nagluluto yung matandang puroy. Oh.
<laughs>
<laughs> Lalaki kita noon.
Oo.
Hindi ako magparoy. So kasi naman ng tatay mo.
Mm.
Sa anak ni... Di yung
Nasa Canada yun.
si anak ni kung ani, kayo. Yung narinig, sabi pa, kayo. Hmm. Ang gawin ka ni isusingkang.
Mm.
Hmm.
Sa Lucban ito dinadali. Kilala ito sa Lucban.
Niya, pati baka mahal.
Medyo mahal konti.
Hmm.